Mamen, kahapon, chicken igado. O ngayon, pork igado naman. Mag-igaduhan na tayo, mamen. Alam nyo naman, paborito ng Pinoy yan. Tayong mga Pinoy. At ito, mamen, ang pinakasimpleng style ng paborito mong igado. Padadaliin natin, mamen. Kaya naman, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Bali, mamen, unang gagawin ko dito ay tutustahin ko yung pork natin para masarap sa mamen. Kaya sa tulyasi ko, mamen, naglagay lang ako ng pork oil. Manipis na manipis lang, mamen. At ikalat nyo para hindi manikit yung ating yobabs, mamen. At yan, pork kasim ang gagamitin ko for today's pork special igado, mamen. Ayan o, alam nyo na, tutustahin nyo hanggang magmantika siya. At uh, yung mantika niyan, mamen, di na natin babawasan kasi rapsa yan. At hindi rin naman ganun karami mantika niyan dahil hindi rin naman ganun katabaan ng ating mamoy. Ayan, tas pag nagmantika na siya, natusta na, tabi nyo na lang, huwag nyo nang uh, tanggalin dyan, goods na yan. At saka natin gisahin to, mamen, sa pagkakataong ito. Bawang inuna ko kasi mas gusto ko yung may lasang tostadong bawang ng onti lang, mamen. Ayan, tas may nilagay ko na yung sibuyas, mamen. Gigisay natin yan hanggang lumabas ang kanyang natural juices at mga amoy sa buong bahay nyo, mamen. Ang bango-bango pa naman pag nagigisa, lalo sa umaga, mamen, nakagutom. Ayan nga, mamen, pag nagisa na siya, sangkutsay natin ang ating yobabs, mamen. Ayan, onting sangkutsa lang yan, mamen. Tapos maya-maya lang, titimplahan na natin yan. Bali, ang lalagay natin dyan, actually nga eh, ito mga to eh, optional lang. Kamukha niyan, oyster sauce, mamen. Pwedeng wala niyan. Kung baga eh, kung meron ka, eh maglagay ka. Pandagdag lasa rin yan, mamen. Pero sa mga karamihan kasi sa mga turo-turo, mamen, wala nang ganyan. At ito nga daw ng laurel at paminta. Ito rin isa pang optional, mamen. Uh, Worcestershire sauce, ha? Tumama ba ako, mamen? Onti lang. At yan ang hindi dapat mawala, mamen. Oyots, mamen. Ayan, toyo. Kung gaano karami, bahala ka na. Pero yan na rin ang ipang-aalat natin dyan, mamen. Siguro naglagay ako dyan mga half cup, mamen, at diretso sangkutsa ulit. Nung nasangkutsa ko na siya, tsaka ko siya sasabawan. Ngayon, kung gusto nyo masarsa, mamen, wala namang problema eh, di ba? Lalo't may bata sa inyo. Dedagdagan nyo na lang yung tubig, mamen. Yung ginawa ko ngayon, bale eksakto lang. Mukha lang marami yan, mamen, pero mamaya sisip-sipin ng mga rekado yan. At habang nihaantay natin lumambot si mamoy, mamen, timpla natin ang bahagya itong pork atay, mamen. Salt and pepper lang at onting lamutak, mamen. Goods na yan. Tapos set aside natin yan, mamen. Habang uh, pinapakuluan natin itong baboy. Siguro yung baboy, mamen, since maliliit ang hiwa niyan, mga twenty, fifteen to twenty minutes, goods na yan. Ito na nga, mamen. After fifteen minutes, malembot na siya, mamen. Tsaka parang eksakto na yung aking sarsa. Kaya rekta lagay na ako ng atay niyan, mamen, at onting halo lang. Mabilis lang ang cooking time ng atay, lalo't maliit ang hiwa. Siguro limang minuto, goods na yan. Kaya naman nilagay ko na rin tong aking patatas, bell pepper at green peas, mamen. At onting halo-halo lang, pero ito optional ha. Kung ayaw mo maglagay, mamen, ng asukal, wag mo. Ikaw naman ang boss dyan sa kusina mo, mamen. Ako naglagay ako, onti lang kasi pambalanse yan eh. Ngayon pag nahalo mo na, lalagyan natin yan ng vinegar, mamen. Mga dalawang kutsara lang, goods na.
At lulutuin pa natin yan ng another three minutes, mamen. So after three minutes, mamen, ito na magiging itsura niyan. Magdadagdag lang ako ng paminta kasi gusto ko sa ganitong luto, mamen, mapaminta. Ikaw, kung ayaw mo, bahala ka na. Ito na, mamen, luto na ang ating igado, mainit na ang aking kanin. Kaya naman alam nyo na kasunod niyan, isisigaw ko na. Rapsa! Men!